Sa loob ng 100 araw, tayo ay nagpo-post ng ating video sa ating social media accounts dito sa TikTok at sa YouTube. At ngayon, ang ika-100 araw o 100 video na ating ipopost din. At ang araw na ito ay ang aking kaarawan. Pero ano ba ang silbi nitong 100 days devotion natin? Sa totoo, ito ay paalaala para sa akin sa loob ng 100 araw kung paano tayo nabuhay. Sa pinakikita dito na araw-araw, pagising sa umaga o gabi, gumagawa tayo ng video bilang paalala kung ano ang mga ginagawa natin. Marireview ko ito. Ito'y para sa akin. Maaring nadamay lang po kayo dahil kasi sa aking social media account ko ito pinopost. Pero ito yung laman ng aking isipan na kung mapapansin niyo, susuriin niyo from January 30 hanggang ngayon ay iba-iba. Makikita niyo rin, mapapansin niyo rin kung ilang <laughs> beses ako lumabas ng templo at ilang beses nagbago ang aking background. So, ito yung buhay ko na pinakikita na araw-araw kumikilos tayo, umuupo tayo, nagdadamit tayo para inyong makausap. Siguro makikita niyo rin na halos pare-pareho lang ang aking damit. Pinapalitan lang natin bawat video na ating ipinapalabas. Hindi kasi ako mahilig magdamit, no? Usually, pag nandito lang ako sa bahay, at ako, dahil kasi dito sa templo, ako lang at sila kay ang nandito. So, topless lang ako. Topless habang kumikilos. Pero pag lalabas, doon ako mamamalengke, doon ako nagdadamit. Siyempre, kahit paano, we need to present ourselves sa tao ng nakasaplot. At least kahit paano, decente, kagalang-galang. Pero hindi naman ako nagpupostura kasi pamalengke lang. So, usually mga damit ko sira-sira din, no? I love wearing that clothes dahil ang mahalaga lang naman ay masaplutan tayo. Hindi na yung mamahalin or what. Sa buhay ko, parang nakita ko yung strength ko, yung pagsasalita. Although mahirap para sa akin magsalita dahil parang merong facial whatever dito na parang pinipilit ko like now, no? At minsan pagka hapon na, talagang hirap na rin ako magsalita, lowbat na. So makikita niyo na parang kahit anong lakas is parang mahina pa rin. So talagang yung lakas pipilitin ko magmumula dito sa aking sikmura, no? Na parang babanatin ko yung aking boses para mailabas. Ngayong umaga, dahil nga gawa ng may mikropono, is maaaring nakakapagsalita ako. Ngayon, ano ba yung nilalaman ng aking salita? Alam ko, for 100 days ay nakagain tayo ng mga followers sa TikTok at sa YouTube, no? Sa TikTok kasi on and off, on and off. At nakikita nila kung ano yung kaya kong gawin at ano yung ginagawa ko sa buhay. Kaya mula noon is naka-attract tayo ng mga kliyente At bagong kalahi na nagpapasangguni o nagpapatulong magdasal, ayusin ang kanilang buhay. Sa totoo, ito yung, paano ba? Ito yung naging specialty ko, ito yung tinahak na landas ko na dinevelop ko ang aking relationship sa Panginoong Maykapal, sa mga diwata. Dahil yun yung parang goal natin. Ngayong panahon na ito ay meron ng bagong papa, no? Papa sa Roma o ng mga pinuno ng simbahang Katoliko, at yun ay si Pope Leo XVI. Masaya tayo dahil kasi may bago ng Papa sa Roma. At nandun pa rin ang alaala natin kay Pope Francis na yumao nitong nakaraang April. Pero ngayong Mayo, halos kasabay ng birthday ko, eh idineklara o nagkaroon sila ng naihalal ang bagong Papa sa Roma na siyang mangangasiwa sa buong Iglesia Katolika. Although hindi naman tayo Katoliko, no, mahalaga rin na makitaan natin ang isang relihiyon ay may pinuno na gagabay, isang pastol, ika nga, isang pastol na itutuwid or gagabayan ang kanyang mga mananampalataya sa turo ng simbahan. No? Tayo bilang Luntiang Aghama, bilang Templong Anituhan, tayo yung parang pinuno ng simbahang ito. Tayo yung simbahan na walang tagasunod. No? Bakit ba? Bakit ba wala tayong follower o wala tayong member? Hindi tayo strict on membership kasi alam natin na ang bawat isa sa atin ay bahagi ng kalikasan. So, we are naturally member of nature. Hindi sa organisasyon katulad ng Simbahang Katoliko na dapat igiya, maigi, na dapat pasunurin. Ang tungkulin ko po is magpaalala lang. Tungkulin ko na kung meron kang karamdaman, yun po, gagamutin natin, hilumin, at ibalik kayo sa natural na takbo ng buhay. Hindi katulad sa mga simbahan na meron na gumagawa sila ng palasiya, ng batas, na kung saan eh, dapat ito sundin ninyo at dapat kayong magbigay. No? Sa Templong Anituhan, we believe that every one of you is part of nature because nature is our church. Yung kalikasan ay yung simbahan natin. Ito yung nagbibigay sa atin ng buhay. The earth sa ito yung itong planeta natin, itong tahanan natin, no? Parang ito yung nagbigay sa atin ng buhay na bahagi tayo. So, ang bawat isa sa atin ay mahalaga. Hindi lang sa tao, no? Kasi ang bahagi ng kalikasan ay hindi lang tao. Kasama dyan yung mga hayop, yung mga puno, yung mga halaman, yung ilog, yung kalangitan, and everything. So, everyone in Luntiang Aghama, magkakapatid. Kahit sabihin mo yung ipis, kahit sabihin mo yung lamok, O kahit sabihin mo yung mga maggots, no? They exist, they live, they have a purpose in life. Hindi nga lang katulad ng simbahang Katoliko na or simbahan o simbahang Kristiyano in general that people gather in one goal. Kaya nga lang kasi ang nangyayari sa relihiyon, no, katulad nung nakaraan, talagang sa mga post ng TikTok, no, talagang pinagtatanggol nila ang simbahan na sila lang ang tunay. Parang laging ganon, sila lang ang tunay at walang ibang daan ng kaligtasan patungo sa langit kundi ang simbahan. We are not bothered about that salvation. We are not bothered about going to heaven because we are part of God. Wherever God is, we will be there. At yung buhay natin, no, kahit sabihin mo masamang tao ka pa, ikaw ay sa Diyos. Parang yun yung doktrina na itinuturo sa akin ng kalikasan na God is alive with us. Kaya nga, kung we love God, kung mahal mo ang Diyos, aalagaan mo yung buhay mo at hindi ka gagawa ng masama. It's not about doing good and evil, or it's not about rebelling against sa turo, katuruan o sa policy or violating the law. Kasi ang batas ng kalikasan, given na ang hirap kung i-violate mo to, no? Ang hirap talaga. Siguro sa simbahang Katoliko, tatakutin ka lang na mapupunta ka sa impyerno. But then, sa batas ng kalikasan, kahit i-violate mo siya, ang masasaktan ikaw. Ikaw talaga masasaktan nun. Wala naman siguro sa atin na taong nabubuhay na gustong masaktan. Di ba? Halimbawa, tumalon ka sa bangin. Walang mangyayaring masama, pero ikaw pa rin ang makakatamo. Pag tumalon ka sa bangin, ano ang magiging kahinatnan mo? Di ba? Kamatayan. Gusto mo ba? Ganon. So, it is a common sense para sa atin kung tayo may tamang pag-iisip, alam natin kung ano ang nakakabuti at makakasama sa atin. So, ang pagiging templong anituhan, ito ay parang paggamit ng ating buhay, yung kabuuan ng ating buhay, yung pagkakaisa ng ating kaluluwa sa ating katawan upang katawanin natin ang dakilang lumikha dito. So bilang anituhan, we are co-creator, ika nga, no? And we are also the recreator. Kumbaga, ang Diyos ang unang gumawa, tayo ang kanyang katulong, kahalili sa paglikha. Dahil kasi ngayon, gawa na lahat eh. And we continually create to improve. Pero iba, ginagawa destroying, no? So, it is your own option or it is your own choice kasi meron tayong free will na either Likhain, ayusin, o sirain. Pero kung patuloy nating sisirain ang mundo, kamusta naman kaya? Di ba? Tayo din ang mapapahamak. So ito yung mga paalala na parang or parang messages or assignment natin bilang tao na umiiral sa mundong ito na yun mga bagay na dapat natin gawin. It's not about, katulad din ito, no, yung aking video, I think wala naman yata akong siniraan sa mundong ito. Although nagkaroon ako ng copyright strike dahil nag-download ako ng isang sikat na YouTuber na, ayun, na-copyright ako isang beses pa lang. At wag sana, no? So kung magiging pangatlo to, paulit-ulit kong gagawin to, ay pihado, mawawala na ako dito sa social media, sa YouTube, no? Pero naglalabas lang tayo ng saloobin. Naglalabas tayo ng ating kaisipan. At hindi ko sinasadya na mai-download yun na patungkol sa pag-ibig at relihiyon na kailangan ba talaga kung ikaw ay magjojowa o mag-aasawa, eh, importante ang relihiyon. Maaring sa doktrina ng ibang simbahan, mahalaga ang pagkakaroon ng relihiyon kaysa pagkakaroon ng religion. So nakikita natin, minsan yung relihiyon natin, umiiwas tayo sa ibang tao dahil kasi iba ang kanilang relihiyon. There is no love. Parang gano'n, there is no love. Kailangan mong kontrolin ang iyong nararamdaman kasi iba kayo ng paniniwala. Yun nga ba, gaano ba kahalaga to? Gaano ba kahalaga yung pinaniniwalaan mo na dapat ay magkatugma kayo? Hindi ba pwedeng mahalin kita kasi ikaw ay ikaw, ikaw ay tao? Pwede naman nating i-work out ang relationship na hindi ka magpapatali sa relihiyon. Maaari kang gumawa ng mabuting bagay kahit hindi ka nagsisimba. Hindi lahat ng palasimba ay mabuti, no? It's not only the Christian, no? Kasi kahapon may nakilala din tayong isang Muslim na nagbebenta rin dito sa ating templo sa ukay-ukay, no? Munting ukay-ukay ng mga kabataan na ginagamit nila yung pagkakataon na free space para makalikom sila ng pera na gagamitin nila pang tuition fee nila sa susunod na pasukan. So ito rin magandang balita na ano na natanggap ko o nalaman ko, natutunan ko na ang pasukan or academic school year ngayong taon ay magsisimula na sa June. So balik back to old normal na tayo. Malapit na tayo mag back to old normal na tuwing June hanggang March, April, yun yung all araw o panahon ng pasukan ng pag-aaral ng mga bata.
At ang summertime natin ay bumalik na sa April and May. But then, ngayong Mayo, nagsisimula na ang tag-ulan. Pero ang sinasabi pa rin sa mga website ay mayroong mga heat index pa rin na pinag-iingat ang mga tao sa init. Although mainit pa rin, pabugso-bugso pa lang ang pag-ulan at hindi pa rin talaga bumubuhos ang ginhawa. Kaya nga lang ang kinatatakot ko is pagdating ng June, tag-ulan talaga, July, eh yung project na ginagawa natin na magtayo ng vegetable garden, no? Gusto natin maging self-reliant. Na gusto ko na sana kahit paano sa paggugulay natin, pagtatanim natin ng gulay is makamenos tayo sa gastusin. Dahil habang tumatagal ang panahon, pamahal ng pamahal ang bilihin eh. But good news, no? Good news kasi parang talaga nagmura nga ang bigas at I salute the effort of our president, no? May against ako sa kanya but sinasaluduhan ko siya na kahit paano, hindi man 20, yung regular na binibili naming bigas from 52 pesos ay naging 45 pesos. So malaking bagay na rin po siya, no? Malaking bagay na rin po siya na at least magagawa mo na yung 200, sabi natin, budget natin kasi sa isang linggo, isang buwan, sa bigas ay 500. So mas maraming kilo na yon. Maraming kilo na ang pwede mong mabili. Siguro more than 10 kilos ang mabibili mo sa 500 pesos na bigas. Ayun. So at least kahit paano, bumaba ang bigas. Maraming salamat. At siyempre, hindi kailangan naman bigas ang kakainin mo. Isasaing mo, kailangan mo rin magluto ng ulam. Eh yun na lang, no? Kung tipid-tipid ka, may gulay ka, maglaga ka lang, bibili ka lang ng ginamos. So nagiginamos po tayo kasi lahing Bisaya po ang tatay ko. At nagustuhan ko rin yung ginamos, no? O kaya, isa nga, parang gusto, hindi ko pa nagagawa is magkilaw. Yun, mag-aaral ako magkilaw. Hindi ako naturuan ng tatay ko kung paano magkilaw. Pero yung style ng pagkain na maglalaga ng saging o kaya kamoteng kahoy o kaya kamote, tapos isasawsaw sa ginamos, pipigaan mo lang ng kalamansi. Ay, ang sarap, no? Yun pa, siguro kailangan ko rin magtanim ng kalamansi. Although matagal magpabunga, eh. Magpabunga ang kalamansi. So, at least kung sisimulan ko ngayon, after 2 years or 3 years, ay namumunga na siya. Ganun katagal maghintay. Yun nga lang, hindi ngayon, but then in the future. So, yung mga gawain kasi natin ngayon, it's not only for today. It's not only for today. It is for the future. Kaya nga, itong video na to, mapanood mo naman ngayon, it doesn't matter, walang nanood ngayon, hindi siya mag-gain ng view. But then, in the future, merong manonood at manonood. Alam ko na merong makakapanood nito at kung ano man ang sinasabi ko ay makakatulong sa kanila.
In general, kabuuan, ang layunin ng buhay ko ay maaring ipaalaala lang sa bawat isa kung ano ba ang pinapahalagahan natin. So dito, pinakikita natin, pinapahalagahan ko yung sarili ko. Nakakapag-exercise ako sa pagsasalita. At least, dahil kasi ito yung parang nagiging paraan ng kabuhayan natin sa pagtuturo. At gayon din sa pagsasagawa. Bilang isang binabaylan, hindi lang tao ang ating kinakausap. Kinakausap din natin ang kaluluwa ng bawat nanonood. Yung kaluluwa na yun nasa inyong katawan. Kasi yung pandinig ninyo, hindi naman kayo makakarinig kung wala kayong kaluluwa. At gayon din sa mga kaluluwa na wala ng katawan, ibig sabihin mga sumakabilang buhay na. Mahalaga pa rin ang kanilang kaluluwa dahil sila yung nagbibigay sa atin ng biyaya o di kaya sumusumpa. Kaya nga, sa mga paksa na ating naitalakay sa 100 days, eh, mapapansin ninyo, merong mga kaluluwa din doon, no? O pagpapahalaga sa kaluluwa, katulad sa paggagayuma, sa pangkukulam, at iba't iba pa, iba't iba pa. Ngayong taon na ito, 47 years old na po ako. Konti na lang, 50 na. Konting takbo pa, 60 na. Hanggang kailan kaya ako tatagal dito? It doesn't matter kung mabilis ako mawala, kung mamamatay tayo, o mabubuhay tayo. Ang mahalaga kasi kung ano yung ginagawa natin ngayon. Huwag nating i-skip ang araw na hindi gumawa. No? Pero anong klaseng gawa ang gagawin natin? Nasa sa iyo yan kung ano gusto mong mangyari. Since you are a co-creator of the divine, ng mga diwata, ng Diyos, ng Panginoong Maykapal, ano ang lilikhain mo sa araw na ito? Sino ang taong kakausapin mo? Dahil minsan sa salita mo, maaari kang makasira at mas lalo na higit, mas maaari kang makapaglikha. You can empower people by the words that comes out from your mouth. So use that power to create, to empower people, to lift them up sa anumang problema na kanilang tinatamo. Nagpapasalamat nga ako kay Sally Padlan na ating kalahi sa Taiwan dahil naibahagi niya na sa panonood niya, no, everyday may pagsubok, nakakapagod, nakakapagod, pero may sorpresa ang Diyos. Totoo naman eh, may surprise. Ngayong araw na ito, hindi ko alam kung anong surprise ang darating.
Dahil sa patuloy nating pagsasagawa ng pagbablog, no, parang nakakaakit tayo ng mga tao. At ngayon, meron tayong mga bagong kasama dito na pumupunta lang pag tuwing araw kasi nagtitinda sila. So from Monday to Saturday, they will be here na maglalatag sila ng kanilang ukay-ukay sa templo natin. Pero meron pa rin naman tayong kwarto para sa gamutan. So doon ko po kayo gagamutin, no? Minamaximize lang natin ang lugar na ito para magkaroon din tayo ng dagdag kita, no? So ito ay mura lang. Ang kanilang produkto ay naghahalagang 100 pesos to 1,000 pesos. Yun ang pinakamahal, yung worth ng 1,000. So merong mga pantalon, merong mga, yung ngayon is may mga hoodie, no? Hoodie, yung parang jacket kasi tag-ulan. So subukan niyong pumunta, bisitahin kami, magpagamot po kayo, tapos bili na rin kayo ng mga produkto ng mga bata, no? Ng Thrift Doll Shop, no? Pero hanggang dito na lang mga kalahi. Sana, sana, sana. Hindi ko alam kung ako'y magbibideo pa, pero papakita ko yung mga ritual na isasagawa ko sa araw na ito. At magkita-kita ulit tayo. So bisitahin niyo po ako, dalawin niyo po ako. Hindi ko na maipapangako na araw-araw, but I'll make it to a point na tayo magbibideo pa rin. So maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa loob ng 100 araw. Sana ang 47 years, no? Siguro ang 47 years ko ay parang i-improve ko po ang mag-preserve ng buhay. Yun po yung naging exercise ko ngayon, yung sa pagtatanim. At ano pa ba? I will also practice to create. Kasi marami pa rin akong bagay na hindi alam gawin, katulad ng pagkakarpentero, sa malaking katipiran yun, no? Kung matuto kang magpukpok ng martilyo, magpako, mag-electrician, yung mga <laughs> pangangailangan dito sa bahay. Siguro sa katawan ng tao, yun po yung expert ko, magpagaling, magsagawa ng ritual, pero yung mga gawaing bahay na o gawain ng iba, katulad ng pagko-construction, paggawa ng balag, mahalaga sa akin ngayon, no? Dahil sa exercise na pagpe-preserve ng buhay ng mga halaman, pag-degerminate, or pagpaparami ba, pagpapropagate ng buhay sa mga halaman. Ano pa ba ang mga gusto kong matutunan? I think it's more on self-reliance and self-sustenance. Yun po siguro yung goal ko sa taong ito. Yung pag-alis, pagpunta ng ibang bansa sa pagtuturo. I think kung iimbitahan niyo po ako, pupunta po ako dyan at willing po ako magturo sa kung saan man, no? Kung saan mang lugar kayo naroon, Pilipinas man o sa ibang bansa, I am available for invitation. Of course, gusto ko rin po sanang kumita para masuplayan natin ang mga pangangailangan natin dito sa Templong Amituhan. At yun nga, ang mga bumibisita sa atin dito, mga nagpapagamot.
Naririnig ko, naiinitan naman sila. No? Pero kasi summer yon, mga April sila pumupunta at nagpapagamot at naramdaman nila na mainit at kulob tayo. So gusto kong sana magkaroon ng aircon, mapa-aircon natin tong templo. Pero alam natin, ito ay isang luho lang. Kung hindi, bubuksan ko na lang talaga ang mga pintuan para labas-masok ang hangin. Pero yung alikabok din, ilabas-masok. But anyway, sa susunod na vlog ay papakita ko po sa inyo ang mga pangangailangan natin dito. Na humingi sana talaga ako ng tulong na suportahan niyo po tayo para sa kaginhawaan din naman ng mga taong nagsisipunta rito. Kami, pwede na ako ang ventilador eh. Pero minsan nagiging maarte <laughs> yung mga nagpapagamot. Dati, wala naman silang reklamo yung pangit ang bahay natin. Pero ngayong umayos-ayos yung templo natin, nagkakaroon ng reklamo. Ang reklamo nga lang nila noon, nababasa sila pag nagpapagamot kasi natulo. Ngayon, wala nang tulo, init naman ang kanilang kalaban. But anyway, mga kalahi, hindi natin mapiplease lahat. Maging kayo, hindi ko rin mapiplease at mapapalugod sa mga video ito. Lalo na ngayon, mahaba na yung sinasabi ko. Nasa 20 minutes na yata over. Pero magpapaalam na ako. Mamimiss ko kayo sa araw-araw kong ginagawa. Mahal ko kayo, mga kalahi. Mahal na mahal ko kayo. Sana makita ko kayo in person. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama. Nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.